Saan aabot ang 10,000 won mo? Uy, si OA. 26,000 won nga pala yan. Sobrang tuwa ko, gawa ng first time ko makakahawak ng pera sa kanila at igagastos. Dapat nga 10,000 won lang talaga. Yun yung binigay ng kapatid ko at hawak ko yun nung nasa Pinas pa ako. Dinagdagan lang ni tita. Buy, oo nga pala, meron market ngayon pero mas maganda kung sa grocery ka bibili dahil gusto nga namin ng tinapay. Gumamit nga ako ng calculator para naman malaman kung baka mamaya sumobra yung aking binili. Habang nag-iikot-ikot nga ako dito, may nagtatanong sa akin kung marami daw pogi dito na opa. Syempre naman, oo. Tapos kumuha na nga ako ng tatlong ice cream. Gusto ko sanang isolve kaso hindi nga namin alam kung magkano yung ice cream na yan. Ang tagal ko na nga kumukuha niyan kaso hindi ko pa rin alam. Kaya naman para makasigurado, baka mamaya magkulang yung pera. Pwede na yan. Buy, kahit saan ka nga pala lupalok ng mundo, maraming pogi at saka maganda. Bali may natirang 11,000 won nga pala. Tara, alamin natin kung magkano yung ice cream. Hala, pinag-solve pa nga. <laughs> Mama'sBoi. Pero bago nga pala tayo mag-solve, may isa-share lang ako na tradisyon ng mga Korean. Kasabay ng market, meron nga palang paganyan, parang concert na nanonood sa screen. Madaming tao natambay dyan, kaso puro matatanda. Siyempre, meron pogi. Tapos ko na nga pakainin si mama at talagang napakasarap ng tinapay na yan, wala akong masabi. Tapos bubuksan ko na rin yung ice cream habang kumakain ako. Tara't mag-solve tayo. Di ba nga meron tayong 26,000 won? Tapos may binili tayong tinapay na limang piraso, kada isa ay 2,200 won. Salary and payment yan. <laughs> Uy! Tapos ang natira sa atin pera ay 11,000 won na lang. Uy, ano to? Calculus? Sumasakit na yung ulo ko. <laughs> Kumain na lang tayo, wag na natin isolve. Sure naman tayo na hindi tayo lolokohin ng machine. Uy, uy, <laughs> haha. Saka kung isosolve ko to, magiging boring na yung video. <laughs> Haha, sagutin na lang natin yung tanong nila kung marami daw bang pogi dito. Ang pagiging pogi at maganda ay may standard pagdating sa physical. Kaya naman nasa iyo yun. Pwede nga palang maging pogi siya para sa akin at pangit naman para sa iyo. Kung itatanong mo sa akin yung napapanood sa K-drama, it's a yes! Madaming pogi! Boy, di ba nga may natira pang 11,000 won? Lumabas ako at araw ng market ngayon, bumili ako ng chami. 5,000 won nga pala yan. Balak nga sana tumawad kaso hindi ako marunong mag-Korean. Kaya okay na yun, iabot na. Tapos may nakita akong inumin. Talagang pinagkakaguluhan at madaming pila. Kaya naman sinubukan ko. Binili ko nga pala yung tagwa 1,000 won. Ang konti lang na binigay. Kala ko madami na. Pero mabuti na rin yun. Hindi ko nga pala nagustuhan yung lasa. Para siyang sigarilyo. Pero pinipilahan siya kanina. O di ba may iba't iba tayong taste.